Ah. Ay, saan ba yung pare ko? Eh!
Oh, Lazada siguro yun ah. Wala pa naman akong pera dito.
Ang ina, wala tayo yung pare ko dito ah.
Pare ata yun ah. Pare. Oh, mukhang may dalang alak to ah. May problema na naman siguro to. Uy, pre!
Uy, pre!
Sabi ko na nga ba, ikaw yan eh. Ganda ng forma natin ah.
Yan sa na pre. Wala akong ganitong forma na to, pre.
Mukhang may problema tayo ah.
Tama to, pre. Niloko ko, pre. Ang gusto ko na mag-inom tayong dalawa, pre. Matagal na rin din nakakainom, pre.
Niloko ka ng jowa mo?
Oo, pre. Sakit nga, pre.
Anong nangyari?
Harap-harapan, pre. Nahuli kami kalikan.
Ako talaga yung kaibigan, yung tropa ko ah. Ito pre, oh, sakto. May ano ang pulutan. Yan siya sa pulutan natin pre ah.
Sige, pre. Ayos lang yan. Kahit anong pulutan yan, pre. Basta makalimutan ko yung problema ko. Kahit daga pa yan.
Makakalungkot ka talaga pre ah.
Kaya, pre. Hindi ko makalimutan yun, pre. Mahal na mahal ko kasi, pre.
Anong...
Kaya hindi ko makalimutan eh.
Oh, ilang matagal ka na niloloko nun ah.
Kaya nga, pre. Mahal na mahal ko, pre. Kaya hindi ko kayang iwan, pre.
Kaya mo, maraming babae dyan.
Ayun.
Malay mo, si Ivana pala yung ano mo, future mo, di ba? Kaya tagay na lang natin yan.
Ano, pre?
O, sa'yo na. Magpakalasing tayo. Alam mo yung ano, pre? Yung may bago tayong kapitbahay dyan, ah.
Saan, pre?
Yung dyan, mayabang. Mayabang yung kapitbahay natin dyan. Gusto mo, banata natin, punta natin mag-inom eh. Matagal na akong nagigigil dyan eh.
Gusto mo ilabas ko na ito eh.
Mamaya na, ubusin muna natin itong alak.
2,000 years later.